Hi guys! Kumusta na po kayo? Eto, tapos na yung aking second shift duty sa aking pinagtatrabahuan. Kaya uuwi na tayo ng ating bahay. Naglalakad para makapag-exercise naman tuwing gabi eh. Puro na lang naglalakad eh, di ba? <laughs> Eto. Pero bago muna ata ako uwi ng bahay ay dadaan muna ako ng grocery para bibili pa ako ng mga ibang kailangan ko sa bahay. Tulad ng tubig. O, di ba? Kahit ano pa. So, titignan na lang natin. Nasa bahay na tayo ay tayo muna ay magbibihis at pagkatapos ay mag-prepare na ako ng aking hapunan nitong gabi nito. At napaka swerte ko talaga na hindi ko naalalahanin pa yung aking pagkain ko nitong hapunan dahil binigyan na naman tayo ng pagkain ng aking amo. Kaya ligtas hapunan na naman ako sa gabing ito. Nako, kapag tayo talaga ay mabait, o tingnan nyo, hindi ko inaasahan yung pagkain na yun ha. <laughs> Wow, yummy ang ligtas hapunan ko para sa gabing ito. Yes, Mr. Hisham, thank you for this food that you give to me, ha? And then, this is my dinner already. Eto guys, yung binigay niya sa akin ng pagkain. Wow, parang ano to, parang Egyptian na lasagna. Yung dati pa rin na binibigay sa akin. Mukhang sobrang yummy niya guys. Kaya gusto ko na itong i-flex ko sa inyo para makita niyo na kung ano talaga ang binigay niya sa akin. Oh guys, oh, ito yung binigay niyang pagkain sa akin ng aking amo. Lasagna siya, oh. Wow. Super yummy guys. May macaroni shell. Yung aking amo talaga ay pag yun ay nagluluto, napaka-perfect niyang ginagawa niya, ano? Dahil kinukumpleto niya yung kanyang mga sahog at ingredients na nilalagay niya sa kanyang niluluto. Mapapabusog naman tayo nito. Kaya hindi na ako nagsaing ng kanin, ano? Kasi meron pa akong natirang pansit kanina na binigay sa akin ni Mami Chona. Dahil di ko naman naubos yun, marami. Kaya ligtas hapunan na naman ako nitong gabi, guys. Talaga, oh, di ba? Hindi na ako nahirapan magluto. At sa budget, di ba? O paano na guys? Ako'y magbibihis muna para makakain na rin ako ng aking hapunan for tonight. Ako'y ginugutom na at excited ko na itong tikman. Eto guys, nakapagbihis na ako para makakain na tayo ng ating hapunan. Hindi na ako nagsaing dahil mga ano na rin to, kanin na rin. <laughs> Kung tutuusin, kanin na rin ito kaya mabubusog na ako nitong aking kakainin. Halip po kayo, tara! Saluhan po ninyo ako dito sa aking hapunan for tonight. Ang bigay sa akin ng aking amo na lasagna. Ito nga pala yung tinatawag na Egyptian lasagna. Oh. Di ba? Panalo. Panalo tong aking hapunan.
Unang subo po para sa inyo.
Super yummy and tasty talaga siya, oh.
Guys, dito na po magtatapos ang aking vlog ko for today at sana po ay nasiyahan kayo dito sa aking ginawang content. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye! Gutom na ako talaga, guys.